Yes, ating baybayin to ngayon tong ilog ng ano, ah, sapa ng Mapaso. Dito sa, sa ah, ilog, ah, sapa ng Mapaso. Babaybayin ko to paakyat. Yes. Pakiabangan mo. Ah. Ayan oh. Wow. Ayan oh. Babaybayin natin to. Yes. Yan. Malalim oh. Wow. Sisisid muna tayo. Right. Ah. Sisisid muna tayo. Oh. Ah. Oh. Napasukan ang aking tainga ng tubig. Whew. Yeah. Right. Yeah. Uy. May mga isda din pala rito, oh. Sumisilong sa ilalim ng ano. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga isda. Ayan. Sarap maligo dito. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Napakasarap maligo dito. Sa Mapaso. Ito naman ma. Sa malamig naman to, malamig. Oh, ayan, oh. Oh, sisid ka lang dyan. Oh, malalim pala to. Malalim pala to dito. Ayan, oh. Kaya lang medyo madulas. Right. Medyo madulas. Kaya, adventure tayo rito. Oh. Malumot nga lang yung mga bato. Ayan. Pero malinis ang tubig. Oh. Ayan, oh. Hey. Oh. Ayan, oh. Dito malalim to dito. Ayan, oh. Sarap pagbaba dito. Ayan, oh. Napakaganda ng tubig. Right. Oh. Diretso tayo dito sa pinakaibabaw. Ano? Kita mo yung tubig doon, oh. Sirit-sirit. Ayan. Ayan, oh. Ah. Mayroon pa, pas, mayroon pa doon mas malalim. Sa ibabaw. Oh. Medyo madulas nga lang kasi malumot. Malumot yung ano. Ayan. Okay.
Yan. Maganda siya. Alright. Thank you for watching, mga idol.